Yan, so good morning guys. So ito na nga yung ating review ng ating M3 or Mio i 125. So bago yan, walk around muna tayo. Tingnan muna natin siya. So ngayon, patakbuhin naman natin siya ng konti lang para makita niyo yung takbo niya dito lang sa harap ng bahay. Okay, so Ayun, so hindi ko siya mapatakbo ng mabilis kasi hindi pwedeng lumabas. Maka-quarantine tayo. I think it's third week ng ating quarantine. So maybe next time. At saka makabili tayo ng maganda-gandang mount para sa camera natin. So today, gusto kong i-discuss sa inyo yung or ikwento yung about dito sa ating Mio na naka 59mm. Dati all stock siya, ngayon nag-upgrade kami ng konti. Gusto kong i-share sa inyo para dun sa mga nagtatanong kasi may mga nag-message sa akin sa Facebook, tinatanong kung anong performance ng NMM. So una, kwento ko muna kung <laughs> paano namin nakuha tong Mio na to. I think 2 buwan na lang, magwa 1 year na siya. So nakuha namin siya sa motor trade ng second hand. So alam niyo naman pag second hand, hindi na siya kagaya ng stock na okay na okay. Ano? So marami siyang issue nun. Condition niya nun, sira yung camshaft. Actually yung buong head niya sira. So hindi siya umaandar. Tapos yung gulong niyang dalawa pudpud na. Tapos wala siyang center stand. Ano, pero sa fairings may mga konting gasgas. Ayan, pakita ko sa inyo yung gasgas.
Kita nyo ba? Actually, kabilaan yan. Meron din sa kabila. Even yung kanyang fender. Yan o. Yan. Even dito. Yan. So, marami siyang naging gasgas sa previous, ay yung una-unang may-ari. So, nakuha namin siya as is. So, anong itsura niya nun, yun na yung pagkakuha namin. So, parang gumastos kami ng 3,000. Ano, pera pa yung dinown namin na 1,500. Ano, tapos, ang magiging monthly niya is 1,700 for 1 year. So, mura na, di ba? So, yun. Gumastos kami ng 3K. Pero, nagamit namin siya all stock. 3 weeks lang. After nun, nag-usok na siya. Ano, tapos hindi na namin siya mapaandar. Yun pala, masira, lost compression. So, nagkatama yung kanyang block. Ano, nakita namin. So, bakit kami nag 59mm ng block? No, ang totoo niyan, wala po kasi kaming makitang stock na available. Yung stock na block niya. Ang available lang 59. So, yun na grinab namin, yun na kinabit namin para magamit namin siya. At dun sa nagtatanong, okay lang ba ang 59mm tapos all stock na? Ano? Based on my experience po, okay na okay. Ano, ang ganda po ng hatak niya. Isang nakita kong advantage doon, mabilis siyang magalit. Mabilis mag-respond yung throttle niya. No, mabilis niyang ibigay yung lakas na kailangan mo. Ano, so, yun. Yun yung ginamit namin. And then, dumaan yung ilang buwan, nagkaroon kami ng pagkakataon na i-upgrade ulit siya. No, anong in-upgrade namin? Mga gamit ng Mio Soul I. No, una yung head, pinalitan na namin yung buong head. Kasi sabi nung mekaniko, no, yung mekaniko na yon ay soon ipapakilala ko siya sa inyo. Makikita niyo sa mga video natin. Makikita natin yung mga ginagawa niyang mga motor din. So nag-upgrade kami. Soul I, Mio Soul I yung head niya. Kasi sabi niya mas malalaki daw yung valve nun. So naging mas malalaki yung valve nitong M3 natin. Tapos even yung gearings, yung nandito. Yan, yung laman niyan, pang Soul I na rin yan. Hindi na yun yung stock ng M3 natin. So yun na yung isang napalit natin dyan. No? Even yung mags. No, kung mapapansin niyo dun sa video kanina yung mags niya, mas malapad. Ano, Soul I din yan. Mas malapad siya kaysa dun sa stock. Tapos pinalitan na rin namin yung Anong tawag doon? Nalimutan ko na. Yung sa kanyang gas, yung nag-i-spray ng gas. Ano bang tawag doon? Wala, kaya lang ay meron siyang, mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung disadvantage, no? Tapos yung kung tatanungin niyo sa akin yung fuel consumption ng naka 59mm all stock, hindi ko pa maibibigay sa inyo dahil nung unang, actually pangalawang, yung unang long ride kasi nito ay yung bayaw ko ang gumamit. So hindi namin na-record. Pangalawa, nung ako na, hindi ko rin na-record gawa ng nung pinicturan ko yung odometer para ma-compute sana natin yung consumption. Nung nasa bahay na ako, blurred siya. Hindi ko siya ma-compute. So yun. So hopefully after ng mga ilang buwan, pag okay na ang lahat, mai-test run natin siya, may long ride natin para ma-compute natin yung consumption niya. And sana malapit na yun. Ano? Pero based sa gamit namin ngayon, matipid siya. Actually, yung full tank namin, ginagamit kasi siyang panghatid ng mga estudyante, no, araw-araw. Umaabot siya ng mahigit isang linggo. Ano, medyo malayo din yung dalawang school kasi pinaghahatiran. Ang naghahatid yung misis ko. Tapos, minsan nagagamit pa namin papuntang palengke. No, so matipid siya kung sa matipid lang. Ginagamit namin gas premium. Ano, hindi na kami nagamit ng unleaded. No, so yun. Yun yung may share ko sa inyo tungkol sa Mio. Mio i 125 na naka 59mm ng block tsaka ng piston. Okay, issues. No, issues ito, common issues naman to ng M3 na nakita ko based din dun sa Facebook. Ano, may mga nagsasabi doon. Una, yung vibration. Malakas na yung vibration ng batok. Ito, oh, yung batok na tinatawag. Ito. Minsan akala nyo dito yung nagba-vibrate, yung kumakalampag. Yung pala dito lang. Ano, so ang ginawa ko dyan, nilagyan ko siya ng rubber matting. Yung iba ginagawa dyan hose. Nalagyan nila ng hose yan para wala siyang space. Again, oh, maano na siya. Matibay na. Na second, nung kanyang suspension, hindi ko alam kung sa likod o sa harap. Itong harap medyo maalog. No, makalog siya kapag tumatakbo, lalo pag medyo rough road yung sa inyo. Makaldag siya talaga. Ano? Tapos usually nakikita ko din sa mga post ng ibang may ganito na Mio ay ito.
Madalas nagli-leak dito. Suspension. Ano, so, yun. So, kung meron kang Mio at bago pa, expect mo na or yun na yung iingatan mong mabuti para hindi agad-agad masira. Ano? Tapos, isa pa yung headlight. Yung headlight niya mahina. Lalo na pagka nag-aagaw dilim. Yung mga 6, ganun, magpupuntang 7 PM. Yun, pag inon mo yung ilaw mo, hindi mo siya makikita sa daan. No, kailangan talaga madilim na madilim para makita mo. Actually, ito nga, LED na yan eh, oh. Ayan, pero alam niyo, mahina pa rin siya. Hindi namin siya madalas ginagamit pagkagabi. Ano? So, yun yung mga common na issue na nakita ko dito. Isa pa, siguro ito yung isang issue na lumabas gawa nung nag 59mm tayo ng block, no? Napansin ko lang kapag tumatakbo siya ng low RPM, mga 20 hanggang 40 kilometers per hour, may part siya doon sa throttle na para siyang kinakapos, no? Nangihina siya. Nawawalan siya ng pwersa or siguro kinakapos yung gas niya na binibigay nung FI. Ano, dahil mas malaki na nga yung block, hindi na nakasukat doon yung pang 125 na ano na gas na binibigay ng FI natin. So siguro dun sa iba naka 59mm na naka-experience noon at nakapag-upgrade, no, baka pwede niyo i-share or comment down below. Ano. Tapos tulungan niyo akong, hindi ko alam kung anong ka-version tong Mio na to, ano, kasi hindi siya yung matte na nakikita natin ngayon ng mga bago. Ito yung luma. Kasi yung second hand ito na nakuha natin. Ano, so kung alam niyo po yung version 1 kaya version 2, please comment down below din. No, kasi hindi ko rin po alam. Yon. Mga napalitan pa lang namin dito, yon yung headlight, yung in-LED namin siya. Pero mahina pa rin. Yung mga gulong, yan, napalitan na namin. Yung panggilid niya stock pa rin. Yung bola yata ang napalitan. Ang ginawa siyang 12, no? 12. Maganda naman yung hatak. Tapos isang upgrade sana na magawa ulit yung kanyang center spring, no? Kasi yung center spring niya parang pansin ko pag high RPM, hindi, para bang Hindi niya na ibibigay yung galit ng makina, hindi siya napupunta dun sa gulong, no? Parang na-over niya yung hatak niya, ano? Parang nag-i-slide ganun. No? So hindi ko alam kung yung gulong o yung lining ng kailangan palitan. Or sorry, hindi gulong, yung clutch spring or yung lining ng clutch kailangan palitan. So hopefully pag pinalitan namin, makuha ko rin ng video para ma-share din sa inyo. Tapos yung seat cover, no? Kasi yung seat cover namin, paboritong upuan ng mga pusa. Kaya <laughs> yun, sinira nila yung seat cover namin. So napalitan naman na. So okay naman na. So yun lang. Nawa sa susunod na mga video natin, ma-share natin sa inyo. So yun lang muli. Mag-ingat tayo sa COVID. Yeah, so maraming salamat. Peace.